I've seen a lot of change,
Narinig niyo na ba ang sigaw na Yahoo? Hindi lang iyan basta sigaw ng tuwa. Para sa marami sa atin na unang nakahawak ng computer noong dekada 90, iyan ang tunog ng pagbubukas ng internet. Ang Yahoo ay hindi lang isang website, ito ang ating naging pintuan patungo sa malawak na mundo ng impormasyon. Bago pa man sumikat ang Google, ang Yahoo ang ating naging gabay. Ito ang ating all-in-one portal, search engine, news provider, email service, at marami pang iba. Halos lahat ng kailangan mo online, matatagpuan sa isang lugar lang. Iyan ang kapangyarihan at kasikatan ng Yahoo sa kanyang ginintuang panahon, isang tunay na higante sa digital world. Ang kwento ng Yahoo ay nagsimula sa isang simpleng proyekto ng dalawang estudyante sa Stanford University na sina Jerry Yang at David Filo noong 1994. Ang kanilang ginawa ay isang direktoryo ng mga websites na tinawag nilang Jerry and David's Guide to the World Wide Web. Dahil sa dami ng mga taong gumagamit nito, naging isa itong ganap na kumpanya at pinalitan ang pangalan ng Yahoo na ang ibig sabihin daw ay yet another hierarchical officious oracle. Mula sa isang simpleng listahan, ito ay lumago at naging pinakaabalang website sa buong mundo. Ang kanilang portal ay nag-aalok ng lahat, mula sa Yahoo Mail, Yahoo News, Yahoo Finance, hanggang sa Yahoo Games na naging bahagi ng araw-araw na buhay ng milyon-milyong tao. Ang tagumpay ng Yahoo ay nakasentro sa kanilang konsepto ng isang web portal. Sa panahong ang internet ay parang isang magulo at hindi organisadong aklatan, ang Yahoo ang nagsilbing librarian. Inayos nila ang lahat sa mga kategorya para madaling mahanap ng mga tao ang kanilang hinahanap. Gusto mo ng balita? Isang click lang. Kailangan mo ng email? Meron din sila. Ito ang naging dahilan kung bakit sila ang naging default homepage ng marami. Sa bawat pagbukas ng browser, mukha ng Yahoo ang sasalubong sa iyo. Ang kanilang impluensya ay napakalaki, at tila ba walang sinuman ang makakapagpabagsak sa kanila sa kanilang trono bilang hari ng internet. Ngunit tulad ng maraming kwento ng tagumpay, ang pagiging nasa tuktok ay may kaakibat na panganib. Habang abala ang Yahoo sa pagiging isang media company na nag-aalok ng iba't ibang content, isang bagong uri ng teknolohiya ang unti-unting sumisibol. Ang pagiging all-in-one na dating kanilang kalakasan ay dahan-dahang magiging kanilang kahinaan. Ang mundo ng teknolohiya ay mabilis magbago at ang hindi makasabay ay tiyak na mapag-iiwanan. Ang higanteng dating kinilala ng lahat ay hindi namamalayan na ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay unti-unti nang gumuho, isang aral na matututunan nila sa masakit na paraan.
Ang kasaysayan ng Yahoo ay puno ng mga what-ifs o mga pagkakataon na kanilang pinalampas na kung nagkataon ay maaring nagbago ng kanilang kapalaran. Isa sa pinakamalaking pagsisisi nila ay ang pagkakataon na bilhin ang isang maliit pa lang na kumpanya noon na nagngangalang Google. Noong 1998, inalok nina Larry Page at Sergey Brin ang kanilang search algorithm sa Yahoo sa halagang $1 milyong lamang. Ngunit tinanggihan ito ng Yahoo dahil mas gusto nilang manatiling isang portal at panatilihin ang mga user sa kanilang site, sa halip na ipadala sila sa ibang mga website. Makalipas ang ilang taon, noong 2002, muling nag-alok ang Yahoo na bilhin ang Google sa halagang 3 bilyong dolyar, pero humingi ang Google ng 5 bilyon. Hindi pumayag ang Yahoo, isang desisyon na habang buhay nilang pagsisisihan. Hindi lang Google ang tila isda na nakawala sa kanilang mga kamay. Noong 2006, habang unti-unting sumisikat ang isang social networking site na tinatawag na Facebook, nagkaroon ng pagkakataon ang Yahoo na bilhin ito. Nag-alok ang Yahoo ng $1 bilyong para bilhin ang kumpanya ni Mark Zuckerberg. Sa una, tila payag na ang board ng Facebook, ngunit dahil sa hindi magandang resulta ng kita ng Yahoo sa panahong iyon, ibinaba nila ang kanilang alok sa 850 milyong dolyar. Dahil dito, umatras si Zuckerberg. Isipin na lang natin, kung natuloy ang mga transaksyong ito, maaring ang ating ginagamit ngayon ay hindi Google Search o Facebook, kundi Yahoo Search at Yahoo Social. Ang mga maling desisyon na ito ay hindi lamang bunga ng kamalasan, kundi ng isang malalim na problema sa loob ng pamunuan ng Yahoo. Mayroong kakulangan sa malinaw na direksyon at pananaw para sa hinaharap. Ang kumpanya ay nahati sa pagitan ng pagiging isang tech company at isang media company. Ang kulturang ito ay nagresulta sa pagiging mabagal sa paggawa ng desisyon at sa pag-iwas sa mga malalaking panganib o risks. Sa halip na mag-innovate at lumikha ng mga bagong teknolohiya, mas naging abala sila sa pagbili ng mga kumpanyang sikna, tulad ng GeoCities at Tumblr. Na sa huli ay hindi rin nila napalago ng maayos. Ang mga pinalampas na pagkakataon na ito ay nagpapakita ng isang pattern ang kabiguan ng Yahoo na makita ang hinaharap ng internet. Habang ang Google ay nakatuon sa pagiging pinakamahusay sa search, at ang Facebook naman ay sa social networking, ang Yahoo ay nanatiling isang jack of all trades, master of none. Sinubukan nilang gawin ang lahat, ngunit wala silang naging pinakamahusay. Ang kanilang pagtanggi na yakapin ang mga bagong ideya at teknolohiya na hindi nagmula sa loob ng kanilang kumpanya ang siyang naging simula ng kanilang mabagal at masakit na pagbagsak mula sa tuktok ng digital na mundo.
Habang ang Yahoo ay komportable sa kanilang posisyon bilang isang web portal, isang malaking pagbabago ang naganap sa internet, ang pag-usbong ng search bilang pangunahing paraan ng pag-navigate online. Dito pumasok ang Google. Sa halip na isang direktoryo na kailangan mong i-browse, nag-alok ang Google ng isang simple at malinis na search bar na kayang ibigay sa iyo ang pinaka-relevant na resulta sa loob lang ng ilang segundo. Mas naging mabilis at epektibo ito para sa mga user. Unti-unti, ang mga taong dating bumibisita sa Yahoo homepage ay dumiretso na sa google.com. Ang search ang naging bagong pintuan, at hawak ng Google ang susi. Ang isa pang malaking alon na hindi nasakyan ng Yahoo ay ang social media. Habang sila ay may mga serbisyo tulad ng Yahoo Groups at Flickr, hindi nila nakita ang potensyal ng isang platform na nakasentro sa personal na koneksyon at pagbabahagi ng buhay. Dito naman sumikat ang Facebook. Binago ng Facebook ang paraan ng ating pakikipag-ugnayan online, na ginawa itong mas personal at interactive. Habang ang Yahoo ay nanatiling isang lugar para kumuha ng impormasyon, ang Facebook ay naging isang komunidad kung saan ang mga tao ay nagbabahagi ng kanilang mga kwento, larawan, at karanasan. Naiwan ang Yahoo sa isang internet na para bang luma na. Ang problema ay pinalala pa ng sunod-sunod na pagbabago sa pamunuan ng Yahoo. Sa loob ng ilang taon, nagkaroon sila ng maraming CEO, bawat isa ay may kanya-kanyang plano at diskarte. Ang kawalan ng katatagan sa liderato ay nagdulot ng kalituhan sa direksyon ng kumpanya. Mayroong mga sumubok na ibalik ang focus sa teknolohiya, habang ang iba naman ay tinulak ang pagiging isang media company. Ang pinakatanyag siguro ay si Marissa Mayer, isang dating executive mula sa Google, na sinubukang buhayin ang Yahoo sa pamamagitan ng pagbili ng mga startup tulad ng Tumblr at pag-revamp ng mga produkto. Ngunit sa huli, ito ay naging huli na at hindi sapat para pigilan ang pagbagsak. Sa huli, ang Yahoo ay naging biktima ng sarili nitong dating tagumpay. Dahil sa kanilang laki at kasikatan, naging mahirap para sa kanila na magbago at umangkop. Ang kanilang imprastruktura ay luma na at ang kanilang kultura ay hindi na kayang makipagsabayan sa bilis ng mga mas bago at mas agresibong kumpanya. Ang mundo ay lumipat mula sa mga portal patungo sa search, at mula sa search patungo sa social at mobile. Sa bawat pagbabagong ito, ang Yahoo ay laging isang hakbang na nahuhuli, hanggang sa tuluyan na silang napag-iwanan ng panahon. Kaya, nabangkarot nga ba ang Yahoo? Ang sagot ay hindi, sa technical na aspeto. Hindi sila nag-file ng bankruptcy. Ang nangyari ay, noong 2017, Ang mga pangunahing negosyo ng Yahoo sa internet, ang kanilang search engine, email service at media content, ay binili ng telecommunications company na Verizon sa halagang humigit kumulang 4 na bilyon at 488 milyong dolyar. Ang natira sa orihinal na kumpanya, na kinabibilangan ng kanilang malaking investment sa Alibaba at Yahoo Japan, ay naging isang investment firm na tinawag na Altaba. Kaya, bagamat ang pangalang Yahoo ay buhay pa rin sa ilalim ng bagong may-ari, ang orihinal na higanteng kumpanya na ating nakilala ay wala na. Ang kwento ng Yahoo ay isang malinaw na paalala na sa mundo ng teknolohiya, walang permanente. Ang pagiging sikat at matagumpay ngayon ay hindi garantiya ng tagumpay bukas. Ang innovation o pagbabago ay hindi isang pagpipilian. Ito ay isang pangangailangan para mabuhay. Ang kabiguan ng Yahoo na mag-innovate mula sa loob, ang kanilang pag-atubili na yakapin ang mga bagong ideya tulad ng advanced search at social media, at ang kanilang pagiging kampante sa kanilang posisyon ang nagdikta ng kanilang kapalaran. Ipinakita nito na kahit gaano ka kalaki, kung hindi ka makakasabay sa agos, malulunod ka. Ang aral na ito ay hindi lamang para sa mga malalaking kumpanya. Ito ay para sa lahat, maging sa ating personal na buhay o sa maliliit na negosyo. Mahalaga ang kakayahang umangkop sa pagbabago. Kailangan nating laging maging bukas sa mga bagong kaalaman, bagong kasanayan, at bagong paraan ng pag-iisip. Ang pagiging komportable ay maaring maging isang bitag. Ang mundo ay patuloy na umiikot at nagbabago, at kung mananatili tayo sa ating kinalalagyan, mapag-iiwanan tayo ng panahon, tulad na lamang ng nangyari sa dating hari ng internet. Sa kasalukuyan, ang tatak na Yahoo ay patuloy na nag-aalok ng mga serbisyo tulad ng Yahoo Mail at Yahoo News sa ilalim ng bago nitong pamunuan. Ngunit ito ay anino na lamang ng dati nitong kadakilaan. Ang kwento nito ay mananatiling isang mahalagang case study sa business schools at isang babala para sa mga susunod na henerasyon ng mga innovator at negosyante. Ito ang kwento kung paano ang isang higante ay maaring gumuho, hindi dahil sa kakulangan ng pera, kundi dahil sa kakulangan ng pananaw at katapangan na magbago sa takbo ng panahon.